Alam niyo ba, Lods, na may dalawang bagay lang na talaga nga namang kinababaliwan ng isang babae pagdating sa lalaki, no? May mga bagay na talaga nga namang una talaga namin tinitingnan sa isang lalaki. Napaparaning kami dito. So ano nga ba yung unang bagay na yon na gustong-gusto namin sa isang lalaki? Number one, uh, real talk. Magaling kumain ng pechay. So alam niyo, Lods, no, uh, sa mga babae nakikinig yan, no, di ba? Sabihin niyo hindi. So karamihan sa mga babae, hindi ko nila lahat pero eighty percent to ninety percent, no, ang gusto talaga sa isang lalaki, magaling kumain ng pechay. So bakit? Kasi po, uh, kapag ang lalaki magaling kumain ng pechay, nasasatisfy mo ang isang babae, eh all in one na yan, no? Para sa amin, pogi na yan. Kumpara po natin yung pogi na hindi marunong kumain ng pechay sa hindi kagwapuhan pero magaling kumain ng pechay. So saan kami dito? Siyempre dito kami sa magaling kumain. So ani mo si pogi kung hindi ka naman nag-enjoy. Like dito kayo hindi kagwapuhan pero enjoy na enjoy ka. So number one po, Lods, na napaka-importante pagdating sa relasyon, magaling ka talaga kumain ng pechay. Kasi po, mas napaparinig ang babae sa lalaking hindi kagwapuhan pero magaling kumain ng pechay. So, unlike sa gwapong boring. Kaya minsan maraming mga lalaki ang namumroblema na, ma'am, hindi ako gwapuhan kaya hindi ako magka-jowa. Ma'am, hindi ako gwapuhan, pangit ako kaya iniiwan ako ng babae. Hindi po yan dahil sa itsura, no? Nasa galing mo po yan, no? Nasa performance po po yan pagdating sa kama. So, kaya kailangan, napaka-importante bilang isang lalaki na improve mo yung skills mo, no? Sa pagdating sa bed talent. Kasi po, talagang ang babae, unang-una, no? Kunwari ako, no? For example, ang pogi mo. And then, nagka, ano tayo, nagka-jerjeran tayo. And then, nakita ko si Jerjer, ang boring ka. Baga, kumbaga kumakain ka nga ng pechay pero hindi mo ako nasa-satisfy. Tumitikim-tikim ka lang pero hindi mo, hindi ako natatapos. So, ang gusto mo maka-jerjer lang, yung ikaw lang makaraos, and then ako, bahala na ako sa buhay ko. So, next time na magyaya ka ulit, sasama po ulit ang babae for the second time. Pero third time, fourth time, no, kapag ang, ang babae, ah, talagang nalasap ka na, no, natikman ka na ng bonggang-bongga, hindi na uulit yan. Kasi sawa na siya sa'yo. At iisipin niya, hmm, boring naman yan, pogi lang yan. Pero once na nayaya yan ng lalaking hindi ko gapuhan, pero napakagaling sa jerjer, no, pagdating kumain ng pechay, talagang uh, simot na simot, ubos na ubos. Inubos ang pechay ng babae. Ang babae hindi na nakakaihi dahil inubos na yung pechay. So, yung mga tipong gano'n, no, talagang li- lumiliyad, no? Napapaliyad mo yung babae, no? Ang babae, Lods, no, believe it or not, unforgettable moment po para sa amin yan, no? Yan po talaga yung mga bagay na tatatak sa isip namin. Kahit na hindi na tayo magkita, no? Ah, kunwari ako, nakajerjeran ko, kunwari, isang lalaki na, kunwari, Gerald, no? Kunwari lang, ah. Oh, eh, ang galing kumain ng pechay, no? Darating yung time na maiisip ko pa rin yun, nasa kaya si Gerald? Kasi minsan na kinain yung pechay ko noon, ang sarap. Ang swerte ng asawa nun. Talagang na-enjoy niya, hindi katulad ng asawa ko yun, napaka-boring. Kumakain niya, hindi naman marunong. So, may mga ganun kaming mindset. Kaya po, Lods, napaka-importante talaga na magaling kayo kumain ng pechay dahil yan po talaga yung kinababaliwan ng isang babae. O, mga girls, comment kayo dyan, sabihin yung hindi.
So, sabihin niyo sa akin, mali ako. So, proceed na po tayo kagad sa number two. Sobrang sweet na lalaki, no? Yung lalaki na ubod ng caring, no? Ah, sila yung maalalahanin, yung talagang kapag ka nagka-jowa, ginagawang baby yung babae. Ginagawang prinsesa yung babae, no? Bibihira po sa lalaki yung ganyan na talagang ingat na ingat sa kanilang jowa, no? Kapag po talaga yan ay natagpuan ng isang babae, nako, nako ang babae, Lods, no? Believe it or not, no? Kapag yan iniwan niya ang babae, no? Ang babae maghahabol talaga sa isang lalaki na ganyan, no? Ah, was po kami ay na baby, no? Was po kami ay nakaranas na ginawa kami prinsesa, yung talagang importante kami, no? Ah, was na iniwan kami, hahabol talaga kami sa isang lalaki na ganyan. Kasi po, ah, yan po ay talagang bibihira talagang maramdaman sa isang lalaki, no? O, kasi alam po namin na ang mga lalaki hindi kayo vocal, di ba? Hindi kayo masyadong, ah, di, di masyadong ina-impress yung feelings ninyo, no? Hanggat maaari, pinapakita lang ninyo sa kilos, eh. Pero sa salita, di ba, hindi kayo masyadong, alam niyo na. So, kapag po ang isang uh, babae, nakakilala ng ganyan jowa, magaling kumain, and then sobrang caring, nako, all in one na po yan kahit hindi ka po kagwapuhan, hahabulin ka ng babae. Kasi yan po talaga yung hinahanap namin sa isang lalaki. Yan nga po yung dalawang bagay na kapag meron ka, tiyak, kababaliwan ka ng isang babae. So hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. At kung hindi pa nga po kita subscribers, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo palagi sa mga bago kong upload na videos. So hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye!